Morning! Maganda yung sikat ng araw ngayon ulit.
So may pasok ako panghapon ako dahil kinder ako.
Yan. Nandito si Joy Joy kasama ko. May pasok daw siya. Panghapon daw siya kasi kinder siya. Lakad-lakad tayo.
Ano na bang oras?
Kasi lagi lang akong nakahiga. Maulan kasi.
Ano bang oras?
Maaga pa. Ngayon maglakad-lakad ako.
Tama pa ba?
Para naman maka-exercise at saka maaraw-arawan. Lagi na lang kasi ako nasa bahay. Ayun guys, oh.
Nakahiya.
Maputik dito. Pero ngayon, ano na kahit papano natuyo-tuyo na ng konti. Maputik dito eh. Kaya nakakatamad din lumabas. May kwento pala ako kahapon. Pumunta na dito yung ano. Ito yung update ng aming... Ah, sige, uwi ka na. O, di ba ang putik dyan? O. Sobrang putik dyan. Sobrang putik. Kaya nakakatamad maglakad. Nakakatamad maglakad-lakad. Tapos, ayan yung aking talbos dyan, oh. Madam. Oh, naulan na! Ayan, oh. Oh! Ano ba yan, guys? Umulan. Kala ko maganda yung panahon. Kahapon pala. Ayun na yung kubo namin, oh. Kita nyo yun. Yung kalahati lang yan. Itinawid nila dun sa kabilang bakod na yan. Hindi yan sa amin. Tapos yung kalahati, nandyan. Ayan, oh, naiwan. Kasi hindi nila hinaya. Maghapon nila yan inano. Maghapon nila yan ginawa dyan. Hindi ko alam. Yung ano na lang ni Joy Joy. Maghapon nila yung ginawa. Yung tinanggal. Tapos 15 katao daw yung ano dyan. 15 katao yung nagbuhat. Pero hindi nila nabuhat kahapon kasi sobrang bigat daw talaga. As in, hindi ko alam kung bakit sobrang bigat niyan. Ikawayan lang naman yan. Tapos kalahati lang yung nakuha nila. Yung kalahati, hindi nila nakuha, naiwan dyan. Bigyan ako ni GC ng ano ni Joy Joy, yung kanyang raincoat. Puntahan natin yung kubo. Papakita ko sa inyo. Umuulan pero umaaraw. Pakita ko sa inyo yung kubo. Ito. Oh. Ang daming tao kahapon, maagang-maaga sila nagsimula. Hindi lang ako makalabas kasi ang sama talaga ng pakiramdam ko kahapon. Gusto ko sanang i-video kahapon eh. Kaso lang, sama nga yung pakiramdam ko. Ito yung aming mga duyan dito. Masarap dito magtambay pagka-summer. Hala, ang nangyari dun sa kay Mito.
Sayang, ang dami pa naman bulaklak niyan. Baka nagtanggalan ang bulaklak ng bagyo. Ayan na guys, oh, kalahati na lang siya. Ayan ah. <laughs> Nakuha na nila yung kalahati kahapon dyan. Sobrang bigat daw talaga. Ayan, nanguha sila ng kawayan kasi yan sana yung gagamitin nila para mag ano, kasi bubuhatin nila yan, bubuuhin nila ulit. Tapos ayan guys, oh. Ayan yung kalahati guys, oh. Ayan oh. Inano nila dyan. Sinira nila yung bakod namin. Oh my God. Ayan oh. Tinanggal nila yung isang poste dyan, oh, na ano, semento. Oh, ito oh. Ito oh, nabuwal na yung ano namin oh. Nabuwal na yung aming poste. Hala, sinira nila yung aming bakod. Ayan guys, oh. Ayan na yung kalahati ng kubo. Ayan oh. Hala, nasira yung bakod. Makakapasok na naman yung ano. Makakapasok na naman yung kambing. Ayaw namin na pumapasok yung kambing kasi nangangain ng mga halaman. Hala, uy. Nasira na yung bakod dyan, oh. Tsaka yung ano. Ayan na yung nangyari, oh. Oh. Kalahati na lang. <coughs> Nice. Tapos ito yung maiiwan na simento na to. Gagawin pa rin namin kubo yan. Lalagyan namin ng mga poste dyan na ano, bakal na. Tapos bubong namin ay ano na, yero na. Hindi na ganyan na kawayan. Para matagal. Kahit medyo gumastos kami ng medyo malaki-laki, eh at least pang matagalan. Hindi katulad nito. Alam nyo ba kung magkano to? Bili daw ng ano, ng may-ari. 80,000 daw yan. Sabi dito ng kapitbahay namin. Kasi yung kapitbahay namin ay pinsan niya pala yung caretaker dito na nakatira dito dati. Pinsan niya pala yun. Kaya alam niya kung magkano yung price niyan. Sige! 80,000 pala yan. Diba? Isipin nyo 80,000, no? Nabulok lang. Eh, kung yung 80,000 mo eh, ano, gawa sa bakal. Yero yung yero o di ilang years ang itatagal kumpara sa ganyan lang na kawayan, no? Pero sa bagay, maganda kasi naman tingnan din. Oh, parang native-native siya. Maganda naman talagang tingnan. Kaso nga lang, yung buhay niya, ano lang, mabilis. Ayan. Sa linggo na naman nila yan daw aanuhin kasi may mga trabaho yung iba. Hindi daw kaya ng iilang tao lang, 15 tao yung kahapon, mga lalaki. Hanggang dyan lang nila nabuhat, oh. Hindi nila na ano, Nadala. Dadalhin yan doon sa likod. Kasi yung nanghingi niyan eh, taga doon sa likod. Kaya doon nila dadalhin yan. Siguro naman aayusin nila yung bakod namin pagkatapos nila makuha yung kubo. Yan si Brownie, oh. Aming aso na mukhang baboy. <laughs> Sa sobrang taba. Ito yung mga sili, oh. Buti hindi nagtumbahan tong mga sili. Hala ka. Yung malaking sili naka ano na, oh. Naka-slant na. Parang matutumba na. Sayang, oh. Napakadami pa naman itong bunga. Sobrang daming bunga. Naka-slant na siya dyan. Wala, nabuwal nga talaga. Ayan yung ugat niya, oh. Nabuwal. Sayang pag natumba. Mamamatay. Ito yung ano, oh. Yung ano to eh. Mangga na Indian mango. Pinagtatapon lang namin yung buto. O, tumubo. Ito yung aming kaimito. Napakadaming ano nito. Napakadaming bulaklak. Kaso nga lang, nung nagbagyo. Ay, meron pa naman. Ah, mahigpit naman yung mga ano niya. Oh. Meron pa kaso konti na. Wala, uy, kumunti. Ah, marami-rami pa. Marami-rami pa ang mga bulaklak. Oh. Ayan, oh. Maayos pero parang na ano din. Parang umano din yung mga sanga. Buti na lang, hindi talaga dito sa amin tama ng bagyo, lumihis. Ay, paano na lang kung nag-signal number 3 talaga kami kasi signal number 3 kami dito eh. Ayun, oh, mangga din yan. Marami naman na kaming mga halaman. Kaso maliliit pa. Ayan, umaraw na naman. Di ba? Kanina eh, biglang umano, umulan habang naglalakad-lakad ako. Papaaraw ako. Kasi minsan lang ako maarawan. Ayun, may mga mangga din yan. Ayan, mangga din. Marami na kayong mga pananim, kaso lang, maliliit pa sila. Pag ito eh, mga umano na, lumaki na, hindi na kailangan bumili ng prutas. At puro prutas ito. Puro mga punong kahoy na namumunga itong mga tanim namin. Meron kami dito mga guyabano. Ngayon, ano, meron kami mga bayabas. Yung malalaking, ano, bunga ng bayabas. Oh, ayan, oh, ang ganda na ng ano ko, tanglad.
Naku, hahabol na naman si Brownie. Uwi muna ako. Hindi pa ako nag-aalmusal. Mag-almusal muna ako. Alis si JC. Muntik pang maiwan yung rambutan. Ayan, oh, dali ni Joy Joy. Nakabuta. Kasi ganyan kaputik yung ano namin, oh. Daanan dyan, oh. Oh, sobrang putik niyan. Kaya tuwang-tuwa ako kapag umaaraw. Kaso parang scam naman yung araw dito. Aaraw saglit. Ilang oras, siguro 2 oras. Tapos buong maghapon ng uulan, wala din. Alis siya kasi paparehistro niya yung aming ano, tricycle. Kaya hindi kami makapunta ng bayan, bigla kaming mahuli doon. Expired na kasi yung rehistro. Ang aso namin, oh, sasama kay GC, narinig niya yung tricycle. No, Brownie, wag kang sumama. Kain dito, kain, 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 kain.